UruguayanAirForceFlight 571. Isa na yata ito sa pinakamasalimuot na trahedyang panghimpapawid dahil bukod sa trahedyang dulot ng pagbagsak nito, naging malaking dagok sa mga nakaligtas kung paano nila haharapin ang matinding gutom sa gitna ng matinding lamig sa lugar. Masisikmura mo ba kung malalaman mo ang kanilang ginawa upang makaligtas? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong October 13, 1972, bumagsak ang Uruguayan Air Force Flight 571 sa nagyayelong kabundukan ng Andes sa South America. Patungo sana sa Santiago, Chile ang eroplano mula sa Montevideo, Uruguay para sa isang rugby match. May sakay ang eroplano na 45 na pasahero at crew. Umalis mula sa Carrasco International Airport sa Montevideo ang eroplano noong October 12, 1972. Dahil sa masamang panahon sa kabundukan ng Andes, napilitan ng eroplano na tumigil sandali sa Mendoza, Argentina bago muli ipinagpatuloy ang biyahe noong 2:18 p.m. ng October 13, 1972. Si Colonel Julio Cesar Ferradas ang piloto ng eroplano, katuwang ang co-pilot na si Lieutenant Colonel Dante Hector Lagurara. May karanasan na si Ferradas na lumipad sa bulubundukin ng Andes ng ilang beses, ngunit ang kanyang co-pilot ay walang experience sa naturang bundok. Mali ang naging pagkakabasa ng piloto sa kanilang instrumento sa pagtukoy ng lokasyon. Sinabayan pa ito ng masamang panahon. Sa pag-aakalang narating na nila ang Santiago, Chile, na nooy nasa Curico, Chile pa lamang sila, pinahintulutan na sila ng air traffic controllers na lumapag. Dito nagsimula ang trahedya. Sa bundok lumapag at sumadsad ang Flight 571. Tuluyang sinawing palad ng eroplano, naputol ang kanang pakpak ng eroplano at nahati ang katawan nito. Dumausdos pa ibaba sa higit 2,000 feet bago tuluyang bumagsak sa nyebe ang nasabing eroplano. Bumagsak ang eroplano sa malayong bahagi ng kabundukan ng Andes na may taas na 3,570 meter bandang kanluran ng Argentina. Ilang pasahero at crew ang kaagad na nasawi dahil sa pagbagsak, habang ang iba pang sakay ng eroplano ay nasawi ng sumunod na araw dahil sa matinding lamig at mga pinsalang natamo nila. Sinimulan ng paghahanap sa bumagsak na eroplano matapos nilang mabalitaan na nawawala ito. Bigo silang matunton ang lokasyon ng eroplano kung kaya't itinigil nila ang paghahanap noong October 21, 1972. Nabalitaan ng mga pasahero ang balitang itinigil ang paghahanap sa kanila sa tulong ng isang maliit na radyo na kanilang dala.
Dito nagdasal ang mga pasahero habang ang iba'y nawalan na ng pag-asa. Sa unang 5 gabi, 5 katao ang nasawi. Pinagsisiksikan ng mga survivor ang kanilang sarili sa nasirang eroplano upang makaligtas sa matinding lamig. Kailangan tiisin ng mga nalalabing pasahero ang matinding lamig na pumapalo sa negative 30 degrees Celsius. Halos karamihan sa mga natitirang pasahero ay hindi pa nakakaranas ng nyebe. Limitado lang ang supply ng kanilang pagkain at wala rin silang mga kasuotang panlamig. Pinaghati-hatian ng mga pasahero ang kakaunting pagkain na meron sila. Tsokolate, bars, jam, at mga candy at ilang bote ng alak. Malamig, walang mga halaman at hayop na pwedeng hulihin sa mga ganitong kondisyon. Napilitan ng mga survivor na kainin ang bulak at balat ng mga upuan ng eroplano. Hindi nila ito kinaya at nagkasakit ang iba. Patuloy nilang nilalabanan ang gutom at kamatayan. Pumayag ang mga natitirang pasahero na sila'y kainin sa oras na sila ay mamatay upang makaligtas ang iba pang nabubuhay. Ganitong-ganitong inilarawan ng survivor na si Roberto Canessa. Nakaligtas ang ilang pasahero dahil sa pagkain ng mga nasawi nilang kasama. Gumamit ng mga basag na salamin si Canessa upang hiwain ang laman. Siya ang nanguna sa pagkain nito. Tanging balat, muscle at taba lamang ang kanilang kinain. Ngunit nang sila'y maubusan, nagawa na rin nilang kainin ang puso, atay at utak. May ibang ayaw kumain ng laman. Sa huli, napilitan na rin ng iba matapos mapagtanto na ito lamang ang tanging paraan para sila'y makaligtas. Bukod sa problemang dulot ng kagutuman at matinding lamig, nadagdagan pa ng kalbaryo ang mga nalalabing pasahero nang maganap ang isang avalanche noong October 29. 8 tao ang nasawi dulot ng avalanche, 2 survivor pa ang nasawi noong November, sina Arturo Noguera at Rafael Echavarren. Namatay sila dahil sa impeksyon ng kanilang mga sugat. Nasawi naman si Newman Torcati na piniling hindi kumain ng karne noong December 11, 1972. 60 araw mula nang bumagsak ang eroplano, nagdesisyon na sina Nando Parrado at Roberto Canessa na akyatin ang glacier upang humingi ng tulong. Naglakbay sila ng higit 61 kilometro sa loob ng 10 araw bago nakahingi ng tulong sa isang lokal. Nailahad nila ang mga pangyayari at umani ito ng atensyon sa iba't ibang panig ng mundo. Noong December 23, 1972, makalipas ang higit 2 buwan, nailigtas ang 16 na survivor. Kalaunan, inamin ng mga nakaligtas sa publiko ang ginawa nilang kanibalismo upang makaligtas. Umani ito ng mga negatibong komento, ngunit ipinaliwanag ng mga survivor ang tungkol sa huling hapunan o Last Supper, kung saan ibinigay ni Hesukristo ang tinapay at alak sa kanyang mga disipulo bilang kanyang katawan at dugo, at ito ang kanilang naging inspirasyon sa nagawa. Tinanggap ng publiko ang kanilang paliwanag at kalaunay inabswelto sila ng simbahan. Ang insidenteng ito ang naging inspirasyon sa ilang mga aklat at pelikula, kabilang na ang best-selling book ni Piers Paul Read na Alive 1974 na isinapelikula noong 1993.